Kamusta sa inyong lahat? Ako si Dr. Renato Bagani, at ngayon ay tatalakayin natin ang paksang 5 simpleng prutas na makakatulong sa iyong prostate at pangkalahatang kalusugan. Alam mo ba na isang simpleng natural na prutas lang ay maaring makatulong sa pagpapaliit na iyong prostate at pagpapabuti na iyong pangkalahatang kalusugan? Ngayon, sabay-sabay nating tuklasin ang kahanga-hangang kapangyarihan ng kalikasan, lalo na ang mga pamilyar na prutas na maaring suportahan ang iyong prostate at tulungan ang iyong katawan na gumana ng mas mahusay sa araw-araw. Ako si Dr. Renato Bagani, isang espesyalista sa kalusugan ng mga lalaki na lampas sa edad na 50. At sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang 5 simpleng prutas na maaring suportahan ang kalusugan ng prostate. Ito ay mga prutas na bihirang mabanggit, ngunit nag-aalok ng mas ligtas at mas natural na mga opsyon para sa iyong personal na paglalakbay sa kalusugan. Lalo na ang prutas na nangunguna sa ating listahan ngayon ay maaring ikagulat mo. Ito ay lubos na pamilyar, madalas na hindi napapansin, at ilan lamang ang tunay na nakakaunawa kung gaano ito kapaki-pakinabang. Alamin natin ng makasama. Ngunit bago tayo magpatuloy sa ating paglalakbay sa kalusugan ngayon, maaari ko bang malaman ang iyong pangalan at kung saan sa mundo ka nanonood ng video na ito? Malaking kagalakan para sa akin na malaman kung sino ang aking kasama sa video na ito ngayon. Huwag mag-atubiling mag-iwan ng pagbati o maikling mensahe sa mga komento sa ibaba. At kung mayroon kang anumang makatanungan na may kaugnayan sa kalusugan, huwag mag-atubiling isulat ang mga ito. Kokolektahin ko at sasagutin ang mga ito sa mga susunod na video. Higit pa rito, kung ikaw ay isang taong nagmamalasakit sa pagpapabuti ng iyong kalusugan sa isang banayad at natural na paraan, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe sa channel, at i-on ang notification bell upang hindi mo makaligtaan ang mga mahalagang nilalaman na susunod. Ngayon, simulan natin sa pinakaunang prutas. Isa na parehong masarap at nakakagulat na makapangyarihan pagdating sa pagsuporta sa kalusugan ng prostate. Handa ka na ba? Unang prutas, kiwi. Isang prutas na mayaman sa bitamina C na natural na tumutulong na bawasan ang pamamaga ng prostate.
Ang kiwi ay isang prutas na may kakaibang lasa, ngunit ang halaga nito ay higit pa sa lasa. Naglalaman ang prutas na ito ng napakataas na antas ng bitamina C, kasama ang malawak na hanay ng mga natural na antioxidant na tumutulong sa katawan na labanan ang mga free radical. Isa ito sa mga salik na sumisira sa mga selula at nagpapalalang pamamaga kabilang na sa prostate. Ayon sa maraming pag-aral, ang talamak na pamamaga sa katawan ay isa sa mga sanhi ng paglaki ng prostate habang tumatanda. Ang pagdaragdag ng kiwi sa iyong pang-araw-araw na dieta ay maaaring makatulong na mapagaan ang mga tugon sa pamamaga at suportahan ang isang mas matatag na paggana ng prostate. Bukod pa riyan, ang kiwi ay naglalaman din ng maraming natural na fiber na sumusuporta sa panunaw at nagpapabuti sa kalusugan ng bituka. Hindi direkta, lumilikha ito ng mas paborableng kapaligiran para sa maayos na paggana ng iyong katawan. Ang pagkain ng kiwi araw-araw, kahit na kinakain ng direkta o idinagdag sa mga salad o smoothie, ay hindi lamang isang masarap na karanasan, kundi isang simpleng paraan din upang alagaan ang iyong katawan gamit ang mga bagay na pinakamalapit sa atin mula sa kalikasan, at ito ay simula pa lamang. Sa susunod na bahagi, ipapakilala ko sa iyo ang isang maliit na prutas na may nakakagulat na makapangyarihang kapasidad ng antioksidan at maaaring lumitaw na ito sa iyong almusal nang hindi mo namamalayan. Mahal na kaibigan, kung nanonood ka pa rin sa puntong ito, tunay akong natutuwa na nagmamalasakit ka sa iyong kalusugan. Mahuhulaan mo ba kung ano ang mga susunod na prutas? Iwanan ang iyong mga hula sa mga komento para makita ko at nga lahat at ay pagpatuloy natin ang paglalakbay na ito ng makasama. Ikalawang prutas, blueberries. Ang mandirigmang antioksidan na nagpoprotekta sa mga selula ng prostate mula sa pinsala. Ang blueberries ay hindi lamang isang matamis at kasiyasiyang merienda. Isa rin ito sa mga pinakamasustansyang prutas sa pamilyang Megaberry. Maliit sa sukat ngunit puno nutrisyon. Ang prutas na ito ay naglalaman ng malaking halaga ng natural na antioxidants, lalo na ang anthocyanins, mga compound na tumutulong na ine-neutralize ang mga free radical na sumisira sa mga selula. Ang pagpapanatili ng balanseng antas ng oksihenasyon sa katawan ay mahalaga para sa pagprotekta sa prostate mula sa pagtanda at talamak na pamamaga, dalawang tahimik na proseso na karaniwang nangyayari habang tumatanda. Bukod pa rito, ang blueberries ay nagbibigay ng mga bitamina B, bitamina C, at soluble fiber na sumusuporta sa immune function, nagpapabuti sa sirkulasyon ng dugo, at nagpapanatili ng isang malusog na sistema ng panunaw. Ang mga salik na ito, bagamat hindi direkta, ay may malaking papel sa pagpapanatili ng matatag na hormonal at reproductive function sa mga lalaki. Ang blueberries ay napakadaling isama sa pagkain. Maaari mo itong idagdag sa iyong almusal, ihalo sa yogurt, i-blend sa mga smoothie, o simpleng kainin bilang isang magaan na merienda. Kapag regular na kinakain, mapapansin mo hindi lamang ang pisikal na pagpapabuti, kundi pati na rin ang isang mas malinaw at mas masiglang estado ng isip. At kung sa tingin mo ay kahanga-hanga na ang blueberries, mas magugulat ka sa susunod na prutas dahil hindi lamang ito masarap, kundi puno rin ng makapangyarihang anti-inflammatory compounds na direktang sumusuporta sa mga selula ng prostate mula sa loob. Ikatlong prutas, pomegranate, granada. Isang natural na pinagmumulan ng polyphenols na sumusuporta sa malusog na mga selula ng prostate. Ang pomegranate ay isang makulay na prutas na may matamis at kakaibang lasa. At higit sa lahat, naglalaman itong maraming sustansya na kapaki-pakinabang para sa pangkalahatang kalusugan. Sa likod ng matingkad na pulang balat at makatas na buto nito ay isang biolohikal na yaman, lalo na mayaman sa polyphenols at natural na anti-inflammatory compounds. Ang maaktibong sangkap na ito ay tumutulong na suportahan ang paggana ng selula at paginhawahin ang mga tugon sa pamamaga sa katawan, lalo na sa mga tissue tulad ng prostate. Sa ilang mga pag-aaral, ang purong katas ng pomegranate ay napansin na nakakabawas ng oxidative stress at nagpapabuti nga marker na naugnay sa kalusugan ng reproduction ng lalaki dahil sa mga epekto nitong anti-inflammatory at proteksyon sa glandular tissue. Bukod dito, ang pomegranate ay mayaman sa bitamina K, potassium, at ellagic acid, mga sustansyang sumusuporta sa sirkulasyon ng dugo, nagpapalakas ng immunity, at tumutulong sa pagregula ng mga hormona. Ito ay lalong nakakatulong para sa mga lalaking higit sa 50, dahil ang tahimik na pamamaga ay madaling makaapekto sa balanse ng hormone at kalusugang sexual habang tumatanda. Maaari mong idagdag ang pomegranate sa iyong pang-araw-araw na dieta sa pamamagitan ng purong katas. Iwisik ang mga buto sa salad o yogurt o kainin bilang isang natural na panghimagas. Ang kasiyasiyang lasa nito kasama ang mga benepisyo laban sa pamamaga ay gagawing mahirap itong balewalain kapag lubos mong naunawaan kung ano ang maiaalok ng prutas na ito.
Ngunit heto kung bakit lubos kong hinihikayat na huwag ka munang umalis. Dahil ang susunod na prutas ay hindi lamang nagpapabuti ang hydration, naglalaman din ito ng isang bihirang compound na kilala bilang isa sa mga pinakamakapangyarihang natural na tagapagtanggol ng prostate. Mahal na kaibigan, kung nanonood ka pa rin sa puntong ito, salamat sa pananatili sa akin hanggang ngayon. Nasubukan mo na ba ang alinman sa tatlong prutas na ipinakilala ko? Iwanan ang iyong sagot sa makomento at magpatuloy tayo ng magkasama. Lubos kong pinahahalagahan ang iyong presensya. Ikaapat na prutas, watermelon, pakwan. Isang pampalamig na prutas na nagpoprotekta rin sa prostate gamit ang natural na lycopene. Ang watermelon ay isang prutas na lalong kinagigiliwan tuwing mainit na araw dahil sa mahusay nitong kakayahang pawiin ang uhaw. Dahil sa mataas na nilalaman ng tubig, hindi lamang nito pinapanatili ang katawan na hydrated, kundi marahan ding sinusuportahan ang pag-aalis ng lason sa pamamagitan ng sistema ng pag-ihi. Gayunpaman, ilan lamang ang nakakaalam na sa loob ng bawat makatas na hiwang watermelon ay mayroong lycopene, isang makapangyarihang antioxidant na tumutulong na protektahan ang mga selula mula sa pinsala, lalo na sa prostate. Ipinapakita ng pananaliksik na maaring makatulong ang lycopene na bawasan ang panganib ng paglaki ng prostate sa pamamagitan ng pagpapabagal ng proseso ng oksihenasyon at talamak na pamamaga sa glandula. Bilang karagdagan, ang watermelon ay mayaman sa mga bitamina A at C, mahahalagang micronutrients na sumusuporta sa immune system, nagtataguyod ng pag-ayos ng tissue, at tumutulong sa katawan na maging masigla. Dahil sa magaan nitong texture at madaling matunaw, ang watermelon ay nagiging perpektong merienda sa pagitan ng mga pagkain, pagkatapos kumain, o i-blend sa isang smoothie upang mabilis na magdagdag ng sustansya. At kung sa tingin mo ay ang watermelon na ang tuktok ng kasariwaan at nutrisyon, mas magugulat ka sa prutas na nasa unang pwesto. Hindi lamang ito pangunahing sangkap sa pang-araw-araw na pagkain, ito rin ay mas konsentradong pinagmumulan ng lycopene kaysa sa watermelon at nag-alok ng mas malaking pangmatagalang benepisyo para sa kalusugan ng prostate.
Ikalimang prutas, tomato, kamatis. Isang mayamang pinagmumulan ng lycopene na tumutulong na protektahan ang prostate sa isang komprehensibong paraan. Ang nangunguna sa listahan ngayon ay ang kamatis. Isang prutas na maaring mukhang ordinaryo ngunit nagtataglay ng pambihirang halaga sa nutrisyon. Ang kamatis ay namumukod tangi dahil naglalaman itong napakataas na antas ng lycopene, isang antioxidant na napatunayan ng siyensya na sumusuporta sa kalusugan ng prostate at nagpapababa ng pinsala sa selula na dulot ng oksidasyon. Ang lycopene sa kamatis ay nagsisilbing isang biolohikal na panangga na nagpoprotekta sa mga glandular tissue mula sa pamamaga at free radicals. Napansin din ito para sa kakayahan nitong pabagalin ang pag-unlad ng abnormal na paglaking selula sa prostate. Lalo na mahalaga kapag ang kamatis ay niluto o ginawang katas, ang lycopene ay mas madaling maabsorb ang katawan, isang malaking bentahe na hindi napapansin ng marami. Bukod sa lycopene, ang kamatis ay naglalaman din bitamina C, bitamina K at potassium, mahahalagang micronutrients na sumusuporta sa immune system, tumutulong sa pagregulat ng presyon ng dugo, at nagpapanatili ng matibay na buto. Ang kamatis ay napakadaling gamitin sa iba't ibang paraan, mula sa mga sariwang salad, sopas, at katas hanggang sa masasarap na sarsang niluto. Lahat ng anyo ay maaaring magdulot ng benepisyo sa kalusugan kapag regular na isinasama sa iyong dieta. Makatarungang sabihin na ang mga kamatis ay perpektong halimbawa kung paano maaring magmula ang makapangyarihang nutrisyon sa pinakasimpleng mga bagay. Mahal na kaibigan, katatapos lang nating tuklasin ang limang pamilyar ngunit masustansyang prutas na makatulong na bawasan ang pamamaga, protektahan ang mga selulang prostate, at mapabuti ang pangkalahatang kalusugan sa natural na paraan. Ang maganda rito ay madaling hanapin ang mga prutas na ito, madaling gamitin, at maaring isama sa iyong pang-araw-araw na pagkain. Ang pagpapanatiling kalusugan ng prostate ay hindi kailangang magsimula sa malalaking pagbabago o komplikadong pamamaraan. Sa pamamagitan lamang ng pagpili ng tamang pagkain at pagsasama nito ng tuloy-tuloy sa iyong pang-araw-araw na pagkain, nagtatayo ka na ng isang matibay na pundasyon para sa kalusugan ng reproduksyon, immunity, at sirkulasyon. Anuman ang iyong edad, ang paggawa ng maliliit na pagbabago sa iyong dieta na may malusog na mga pagpipilian ay isa sa mga pinaka-proactive na paraan upang alagaan ang kalusugan ng mga lalaki mula sa loob nang hindi kailangang umasa lamang sa gamot. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-on ang notification bell upang hindi mo makaligtaan ang mga susunod na nilalaman tungkol sa kalusugan ng lalaki, nutrisyon at natural na pag-iwas sa sakit. At huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento o tanong sa ibaba. Palagi akong masaya na makinig, tipunin ang iyong mga ideya at tumugon sa mga susunod na video. Salamat sa pananatili sa akin hanggang sa dulo ng video na ito. Naway magpatuloy kang maging malakas, malusog, at may tiwala na alagaan ang iyong sarili sa bawat edad. Magkita tayong muli sa susunod.